Ay pagka ganito lahat ang kasama mo. Ay,
Paano mga kasi? Sige daw, hilahin daw, pilitin daw.
ay, oh, oh. Ay,
O ay di ang gawin mo ngayon nga ay kumuha ka ng lagari ng bakal at putulin mo yung pipe. Tapos pagka natanggal mo na yung wire, lagay mo ngayon ng sealant. Mia! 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 Joy! Ano yan? Joy! Ano yan, Joy? Ako ning ha? Ayan po, yung ating kaibigan. Gagawin po niyang kulungan ng kanyang alaga ang mga baboy. O sige Joy, kuhaan mo na yung pako doon.
Few moments later.
Yan. Yan ang inasabi ko sa inyo. Kayo sa araw, trabaho ng trabaho. Sa gabi naman, kahit sa dilim, M L naman ang M L. Oh. Paano ngayon kayo makakapagtrabaho niyan sa bubong? Oh. Paano kayo makakapagtrabaho sa bubong ay maulan? Oh. Ayan, maulan. Ay, anong gagawin mo ngayon doon, Pinig?
Kisame naman.
Kisame? Oh, sige.
Pag wala sa taas, pambaba naman tayo.
Kasi po, naulan po ngayon mga kasaludo ay hindi po sila pwedeng magpalit ng yero. Kaya ang gagawin po muna ni Don Pinig ngayon ay kisame doon sa kusina. Ayan po. Ayan po, yung mga nag-M L ng nag-M L kagabi.
Ay.
Ayan po, M L ng M L.
Pang ano yun, pang M P L.
Ayan po, ayan po.
Ang laban namin kagabi.
Ay talagang sa sa araw, trabaho ng trabaho, pati sa gabi, M L ng M L, kahit sa dilim.
Pang M P L yun.
Ay wala. Mga ulan po din sa amin ngayon, makulimlim po.
Downspout.
Ayan po mga kasaludo. At uh, unahin na po muna nila yung pagkikisame. Ano yung Pinig? Ano?
Ay pagka ganito lahat ang kasama mo.
Oh.
Ay, yung extension ay kinulong dito sa downspout. Ay, paano ito makuha ngayon?
Ay, eh. Hindi, ang gawin mo naman ngayon, kumuha ka ng lagari, Toy.
Aputulin ito, wire.
Lagariin mo yung uh, ano, pipe at para makuha mo.
Ito.
Tapos ah, lagay mo na lang ulit ng sealant. Kasi sige daw, hilahin daw, pilitin daw.
Ay, ito. Oh.
Oo.
Ah, tama, nandili na yung hindi.
Oo. Hindi mo mapadaan.
Ay, hindi na, kinulong na eh.
O ay di ang gawin mo ngayon nga ay kumuha ka ng lagari ng bakal at putulin mo yung pipe. Tapos pagka natanggal mo na yung wire, lagay mo ngayon ng sealant.
Ito na nakaputulin kong wire.
Ah, yan na lang wire. Oh.
Oo.
Sige, ano na, ano na.
Ano na talaga?
Ano na ang mga pag-iisip yan?
Pag tanungin daw yan kung may butas ano kaya nito.
Anong pupurol na niyan? O, ano?
Ay, may ito ay.
O, may nakatulo. O, may nakatulo din eh, oh.
Ay, sino naglagay ng butas niyan?
O yan, may nakatulo din eh. Lagyan ng sealant eh.
Ba't, ba't tayo nilagay butas?
Ay.
Ay, di yan. Ano nangyari dyan?
Hmm. Ay, ano na yan?
Oo.